Bag, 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 bag. AI oh. Sabi ko sa inyo eh, makikita nyo wala ng player tong ML na to. Talaga sinasabotahe na lang tayo sa matchmaking, mga lodo. Pansin nyo, ganito yung technique sa matchmaking eh. Kapag natatalo ka na ng ilang talo, lose streak ka na, bibigyan ka ng kalaban na AI. Hindi! Totoo nga, AI nga as in. AI nga. AI yan, mga lodo, tunay. Alam niyo yung Farlight, familiar kayo sa Farlight o kaya sa ano, sa PUBG. Di ba pag may mga kalaban na parang naliligaw, AI, di ba parang bot? Di ba? Sa ML may ganun din. Kunyari, kasi wala na masyadong naglalaro eh. So, di ba? Tingnan nyo. Tingnan nyo mga lodo, pansinin nyo ah, hanapin natin ng butas para maniwala kayong may AI dito sa ML. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, sumusugod pa rin oh. Di ba? Kita nyo mga lodo kung gaano ka AI? Hindi, wala namang ganyan tao eh. Di ba ayun oh? Wala namang ganyan tao mga lodo eh. Sumusugod pa rin oh. Kita nyo. Tingnan yung galawan. Oh, pabayaan nyo, pabayaan nyo, pabayaan nyo, pabayaan nyo. Tingnan nyo, oh. Di ba? Di ba? Pansin nyo mga lodo, kung tao yan, atras na yan eh. Kung tao yan na atras na yan mga lodo, hindi ganyan yan parang pachacha-chacha, kaliwat kanan, kaliwat kanan yung galaw. Hindi gagawin ng tao yan unless na lang kung natitrip ka talaga. So tanggapin nyo na katotohanan mga lodo tunay, na minsan mabait si Moonton, minsan sabotahe. So bakit siya mabait? Kasi kapag nakikitang nalulose streak ka na kasi ang pangit ang binibigay niya sa iyo kakampi palagi. Next game, asahan nyo, bibigyan ka ng ano, mga parang bot nakalaban sa kakampi, tapos kayo-kayo magkakasama, no? Kumbaga parang bonus lang. Tingnan nyo yung score, tingnan nyo yung gagawin nito, oh. Oh, tingnan nyo yung gagawin na, oh. Oh. Tingnan mo yung galaw, ay, no, umaatras, oh, nag-vengeance, oh. Kita nyo yung mga lodo, sabihin nyo, tao ba yan? Sabihin nyo, tao ba yan mga lodo? Oh. Tao ba yan mga lodo? Hindi, hindi gawain tao yan. Tingnan nyo, tingnan yung galawan nila. Pansinin nyo. Kumakaliwat kanan yan. Oh, ayun oh, atras, tapos susugod. Yung Javier, atras. Diba? Kumbaga parang naka-program na lang. Wala na mga lodo. Sa sobrang parang di na malaman ni Moonton yung matchmaking kasi parang iilan na lang din naglalaro mga idolo ng tunay. Ganito na yung mga nangyayari. Although marami pa rin naman, pero hindi na ganun karami tulad ng dati na talagang puro tao talaga kalaban mo. Ngayon tingnan nyo, parang may choice na si Moonton na ipalaban kayo sa mga AI. Bonus round. Yung bonus round niya, tingnan nyo yung score namin. 30. Tapos 5. O, tingnan nyo, wala akong pakialam. O. O, di ba? Tingnan nyo, chumachacha-chacha, o. Chumachacha, chumachacha. So, ibig sabihin, kumakaliwat kanan. Ayun, o, gumaganon ganun, o. Tapos magkakasabay pa sila ng, ano, ng lugar, o. Ni Javier sa ni Carmelita. O, di ba?
O, kita nyo, kahit di na ako umepal, oh. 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 Diba? Kasi kung tao yan, mga lodong tunay, hindi ganyan yan. Hindi tayo magkakaroon ng chance ang mag-stay-stay doon kasi talagang sobrang liksi ng mga tao eh. So, ayun nga, ang pangit ng matchmaking ngayon. No, kung hindi AI ang ilalaban sa'yo, ipapakalaban ka sa malakas, tapos yung matchmaking nakakampi mo, sobrang parang kala mo AI. Pero tao ah, pero tao yon. Diba? So, hindi na binabalanse. Okay? Pero kapag nakikita na ni Moonton na nalulusti ka na dahil puro ganun yung pinapakampi sa'yo, bibigyan ka ng laban na AI. Ito tulad na ito, match ano, laban AI ito, may lodo eh. Ilang beses na ako naka-encounter niyan. Tuwing naglalaro ako, kahit hindi ako naka-live, nakaka-encounter ako niyan. Ngayon lang ako naka-encounter sa live na ito. So ngayon pinaliwanag ko na sa inyo. Kita niyo na? Bot. Ika nga mga idolo ng tunay. Sa mga PUBG, Farlight, etc. Basta yon. Kita nyo may mga bot na kalaban. Ayun na yun. Ito na yun. Gumaya na si Moonton. Kasi pag di nila ginawa ng AI to, parang yung magiging matchmaking na ito, magiging isang oras kasi wala nang halos naglalaro. Ayan ang ibig sabihin. Okay, no, oo. O, tingnan nyo, 1-1. 1-1, <laughs> ganun gumalaw, may lodo, no? O, tapos mythic rank. So, Moonton, ano na. So, ayun na nga mga lodong tunay, may AI sa ML. AI matchmaking. Sa wakas, binigyan din tayo ng panalo ni Moonton. Salamat sa AI mo, Moonton, ha. Ay, okay, maraming salamat sa AI mo, Moonton. At least, marunong siyang magpagaan ng loob ngayon. Kasi binigyan niya tayo ng mga kakaibang kakampi. Binigyan niya tayo ng mga kakaibang kakampi talaga. Yung parang nasa epic ka, tapos yung kalaban mo, lalakas.